Ito na yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating embutido. Wow.
Haluan time na.
Oo. Wow. Haluin mong maigi, Nini, ha? Mekos-mekos na maigi. Ayan po, at eto na lahat yung ating mga nabalot na embutido.
Sarap. Sabi ko na mga tinda.
Arms up, arms up high.
Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ngayon ay magluluto ng embutido. At yun po ay dadalahin po ni Kim pagluwas po niya sa Maynila para po may pang-ulam-ulam po sila doon. At ako po ngayon ay magpapasama kay Bossing sa bayan para bumili po ng ating mga lulutuin at ng mga sangkap na rin po. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, bali nandito na kami ni Bossing sa bayan. At si Bossing po ay bibili na ng giniling, oo, sa palengke.
Ilang kilo, di ba?
At ako naman po ay bibili na ng mga pansahog dito sa AC Sumailo. Ako po ay may listahan ng ating mga bibilhin para wala po tayong malimutan.
Ay, doon na ako bibili.
Carrots. Lalagyan din po natin ng green bell pepper. Ayan po, bali, nililistahan na po ni ate yung ating mga pinamili. Ayan, at nandito na rin po si Bossing, nakabili na rin po noong giniling. At nagpadagdag pa po si Bossing ng luya. Ayan po, okay na yung aming mga pinamili. Kami po ay pauwi na. Let's go! Ayan po, at eto na yung ating mga pinamili. Nilagay ko na sa bilao. Bumili rin po ako ng maha. Ayan.
Sarap.
Titikman na po ni Nini. Magmemerienda daw po muna siya ng maha bago po kami magluto ng... Ano lulutuin natin, Nini?
Embutido po.
<laughs> Ihahanda na po namin itong mga gagamiting ingredients or sangkap. Magbabalat na po si Nini ng
Carrots.
Carrots. Ako na may magtatanggal na po nitong ano, balat po ng hotdog.
Dati nung ako nagluto ng ganito, ay meron tayong saba, ay nilagyan ko. Pwede naman siyang lagyan, kaya lang ay ngayon wala tayong saba, kaya ito na lang nilagyan. Hugasan ko muna po ito bago ko i-food processor. Kami po ay tapos ng magbalat ng mga hotdog, tsaka ng mga rekado. Pino-food processor na po ni Kim. Okay na siguro yun, ini. Para hindi masyadong durog na durog. Ayan po ang mga ipo-food processor pa ni Kim. Teo, gustong makialam ni Teo. <laughs> Ah, mahal ko! Wah! Yung bawang naman po ang ipo-food processor po nila. Wow! Si Teo po pala'y kasali sa pagluluto. <laughs> Garlic!
Garlic.
Okay. Sabihin mo nga, mahal.
Garlic.
Yan. Oh, ipod mo na yan.
Oh, baka magulat si Teo.
O, pindot.
Hawakan mo kami ang baba.
Wow. Isa pa. Isa pa. Hawakan mo. <laughs>
Gusto mo ikaw? Oh.
Wow! Isa pa.
Hawak mo yung kamay niya tapos tuhod mo.
Ay, ayun lang.
Ano tatakot?
Okay na yun, ini. Huwag masyadong durog. Oh.
Wow, tapos na.
Tapos na.
Gusto ko magkabit ng panty.
Saan?
Palaya.
Ah.
Wala ka namang palayan ng pagkakabitan. Saan ka magkakabit?
Ito pala ah.
Meron pa nito.
Ay, dapat ay hindi na. Ah.
Yung sibuyas.
Okay na. Chararan chan chan, chararam chan chan. Ano na nga milot yan?
Aram sam sam.
Aram sam sam, aram sam sam. Oo, oh, natapik doon sa kanyang.
Arms up high.
Ha?
Arms up high. Reach for the sky. Aram sam sam, aram sam sam.
Natapik po dun sa kanyang binti, oh. Oh, gusto tumayo yata. Oh.
Siriring karing karing.
Yeah. <laughs>
Galing. Oh, baba na ikaw.
Oh, baba, baba.
Alam mo, step ng sayaw na yan.
Oh, dance. Milot. Aram sam sam.
Aram sam sam, arms up high.
<laughs>
Okay na yun?
Mm. Para hindi masyadong durog na durog. O, nini, dito mo na lang lagay sa kabaong. Hey!
Oo, patay ko.
Bro, hindi yung maganda wala sa'yo.
Ikaw na ang maglagay.
No!
In just seconds, ang ngiti ni Teo. <laughs> Tuwan-tuwa.
Madudurog masyado.
<laughs> Tama na yun. Masyado madudurog.
Meron pang ibang hindi. Oo.
Ay, tanggalin mo yung hindi. Dito mo ilagay ah. Charan chan chan charan chan chan dan darararan chan chan. <laughs> Oo. Yan po ay embutido alakin. <laughs> Ayan po at ito na yung mga ingredients na kakailanganin po ng ating embutido. Ito po yung ating pork giniling. Ayan, lalagyan po natin siya ng ketchup, paminta, sesame oil, evaporated milk, meron pong cornstarch, may breadcrumbs, cheese, pasas, Pickles na durog. Tapos po ay sibuyas, bawang. Lalagyan din po natin ng itlog. Tapos po ay asin para sa pampalasa. Meron po tayo ditong hotdog, may carrots at bell pepper. Ayan po, at babalutin natin siya mamaya dito sa aluminum foil. Ayan guys, at titimplahin na po ni Nini. Nilagay na po niya yung asin.
Lahat.
Ayan. Lalagyan na rin po niya ng paminta.
Malaki naman ang butas na ito.
Tansyahin mo lang yung pagbagsak. <laughs> Nakikigaya si Teo. <laughs> Okay na yun, Nini. Lalagyan na rin po ni Kim ng ketchup. Sige pa. Sige pa. Paglalagay mo ng lahat. Ng sama-sama.
Lahat na po ito.
Oo. Mekos-mekos na.
Oo, ito siya.
<laughs> Kakain ka na ba, Gateo, ha? Hila-hila mo na yung iyong high chair. Ha. Ay, nagtitimpla pa si Tita Kim. Mamaya ka pa kakain. Ayan po, yung breadcrumbs naman ang nilalagay ni Kim. Tapos po ay yung cheese. Wow.
Sarap.
Mm-mm.
Mabango.
Babatihan na rin po ni Nini ng itlog.
Baka ito'y bulok.
<laughs> Hindi eh.
<laughs> Sayang.
Dito mo ah, dito ah.
Commercial ano beses.
Saan?
Sige, dyan.
Saan?
Dito ah.
Hindi ko nga kinomersyal, baka copyright.
Wow. Pang isa.
Baka magumanda.
Oh, baka mo na bumili.
Ay, nalaglag. Ah, nagsama.
Okay na po yung dalawang itlog. Ilalagay na po ni Nini yung evaporated milk. Ayan. Wow.
Lalagyan ko naman po ng sesame oil.
Install mo.
Pagtama.
Wow.
Haluan time na.
Oo. Mekos-mekos time na. Parang ikay nanghihinayang panghaluin, Nini. <laughs> Parang nanghihinayang kang guluhin.
Oo nga po, maganda yung...
Panay naman ang sayaw nito ah. Charam cham pam taram chan chan. <laughs>
Ano daw ang sleep?
Wow. Haluin mong maigi, Nini, ha? Mekos-mekos na maigi.
Mahirap naman pag ganun.
O sige, bahala ka. Kung saan ka komportable.
Sarap.
Amoy pala ay nakakagutom, han eh.
Ah,
Nakalaan sa doongan.
Magprito kaya tayo doon sa isang maliit na ano, para matikman natin kung tama yung timpla ng asin.
pwede po, para matikman. Sarap.
Oh no! Sa'yo! No! Charan chan chan charan chan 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 charararan chan chan charan chan chan. Ayan po, si Nini ay magluluto po siya. Titikman daw po niya kung tama sa timpla. Ay,
Carrots.
carrots yun, no? Ano, okay lang yung lasa. Hindi na dadagdagan ng asin.
Hindi na.
Okay na. Okay na ang lasa niya.
Mhm.
Kahit di nadagdagan ng asin or what.
Opo.
Si Nini po ay magbabalot na. Meron po diyang star margarine. Lalagyan muna po niya yung aluminum foil. Para po hindi dumikit yung karne dun sa foil. Saka para yan ay nagdadagdag din ng lasa at aroma. Okay lang yung ganyan.
Ganito po 'to.
Dami Nini, yan eh.
Ah,
Ayan.
wow daw.
<laughs> May batang, oh, wow daw, wow.
Ganito po.
Mm. Sayang nga, hindi siya kung may itlog na ano.
Oo nga ano.
Kung merong itlog Nini at saka hotdog, pwedeng palamanan.
Ganito po.
Mm. Tapos hahapitin mo. Yan, hapit, hapit.
Okay na yun?
Mm. Dapat tayo dasik. Saka yung gilid, oh, yan.
Dito.
Yan. Yan, pilipitin mo yung gilid, tapos ingatan mo lang mapunit. Para pinakanglak niya, ayan. Yan, okay na.
Nakaisa na.
<laughs> Nakagawa na po si Kim ng isa. Wow, ito po yung nagawa ni Nini. Sakto lang ninyo pang ulam doon.
Oo.
Kami po'y tulong na ni Nini pagbabalot para po mabilis.
Ay.
Marami pala katang magagawa, Nini, han eh. Oo, hindi pa nangangalahati yung atang binabalot ay, han eh. Mahigit hanggang Pasko na ninyo yan. <laughs> Pang-ulam-ulam na ninyo. May hindi agad napapanis. Hindi nasisira, basta nasa freezer. Pwedeng tumagal ng mga 2 hanggang 3 buwan. Ay, sakto, hanggang Pasko nga, Nini. Pagsisibig ninyo eh. O, iinitin laang, i-steam, o kaya ay piprito. Nene, eh. Nene, tita, nene. Eh. Nakikigaya, nene. Nene. Eh.
Teo.
Bulaga. <laughs> Ba. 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 Oh, to. Ba.
Tanggalin na natin, baka yung mga daga na yun.
Bulaga!
Tita. Bakit? Bakit?
Tita! Nini! Ayan po, at eto na lahat yung ating mga nabalot na embutido. Ayan. Bali, ito po ay 18 peraso. Ayan po, naisaklang ko na po dito sa steamer. At ito po ay lulutuin lang po natin ng mga 40 to 45 minutes.
1 hour later.
Ayan, wow! Ito na po yung ating niluluto. Bali, isang oras ko na po itong in-steam, kaya ito po ay siguradong luto na. Ayan. Wow. Ito na po yung mga niluto ko. Dito ko lang muna po sa lamesa para mas mabilis po siyang lumamig. Si Bossing po'y kadadating galing palaisdaan at siya daw po ay mauuna nang kumain at gutom na. Bale, ito pong mga niluto ko, itinayo ko lang para mas mabilis lumamig. Para mailagay na po natin sa freezer. Ikaw na magbukas.
Malaki ang tubig sa fish pond.
Aba.
Apaw. Apaw papasok sa loob ha. Mainit pa. Wow.
Pwede.
Ano?
Sarap. Sarap. Sabi ko na mga tinda.
Tiya, tikman mo po itong aking embutido Embutido ni Kim.
Naka-special. Aboy, salamat.
Papadala na yan sa
Mamaya ko tirahin.
Ayan po si Becca at naghuhugas ng pinggan.
Biglang sinipag.
Pagka po yung napunta rito at nakita nga kami may ligpitin, mga hugasin, ay bigla na lang na ang hinuhugasan.
Abay, pag ako nasa sa ano rin, kahit maraming ligpit, ako yung hugas din ang hugas doon.
Ay, ito yung mga pinaglutuan ko.
Ayun
Ito. Nakikay nagtanggal na ng pantalon. At nakay nababasa. Oh, dahil dyan, dahil sa nabasa, maghugas ka ng kamay. At meron akong iaabot. Sa'yo na lang ito. Ah, ito yung short ng Kuya Emil. Ay, isang beses pala naman yung nasuot at parang medyo masikip sa kanya. Ay, sa iyo na lang.
Salamat.
Wow, saktong-sakto lang sa iyo, honey.
Yes, thank you.
Ay, tanggalin mo na ulit. Ano ah, mababasa. Si Becca po kaya ako pinapunta dito ay dahil paluwas nga po si Mahal. Ay magpapadala po ako ng ulam. Ito na nga po yung niluto nating embutido. Ay aking ipapadala sa Maynila. Meron din pong isdang, ito yung isdang kitang. Ayan. Dito natin sa ilalim. At merong hipong sugpo. Dala rin natin. At yung niluto ni Milot na humba. Ayan. O, Becca.
Wow.
Pag-alis ni Mahal ay lalagyan ko pala ng tape at pangalan. Ito, Becca, ay ipapadala ko kay Mahal. At siya'y paalis na ngayon.
Wow.
Tapos, ito ay yung isda.
For nanay.
Para ka na mother. Oo.
For nanay. Thank you.
Lulutuin daw yata ayan namin ang panghapunan.
Ni Kabeshi.
Oo. Tapos ay dagdag na rin ninyo ito para sa panghapunan.
Wow, thank you, Ate Nels, Kuya Emil.
Si Ate Gigi ay nung tumawag sa akin ay bigyan daw kita ng 500 pesos.
Wow! Thank you po.
Tapos yung 500 ay galing sa akin.
Wow! Baka ikaw ay lagnatin.
<laughs>
<laughs> Salamat, Ate Nels. Salamat, Ate Gigi. Thank you very much po.
Salamat din, Becca, sa pagliligpit.
Welcome. Thank you po, Ate Gigi and Ate Nels. Wow. <laughs> Ay, parang may natawag sa akin.
Baka tinatawagan ka na.
Nanay.
Ah, ay baka ihahatid na nga si Mahal.
Hello?
Ay, narito ko natin, Nels.
Ipa-plastic ko na lang yan.
Oo.
Hanap ako ng plastic.
Sige, sige. Ha? Ano oras? Ay, ako pauwi na. Papunta na ako diyan.
Abay ngayon, kakain na.
Kain po tayo.
Si Mahal daw naman ay nagpe-prepare pa pala. Kaya maya-maya ka umalis.
Oo.
Magchat-chat lang kapag ka on the way na. At kayo magkikita na lang sa terminal.
Sarap. Parang madaming karne. Sarap.
Abay, tikman mo yung kay Milot na nilutong pork humba.
Wow! Ito ang masarap. Ang sarap.
Baka hindi ka makatulog pag natikman mo. At tulog ka na, eh, lasa mo pa.
Sabi ko nga ulamin ko, baka masarap pa.
Lagay mo dun sa dating lagayan dun eh.
Masarap na luto ni Milot. May puso ng saging inan eh.
Mm.
Sarap.
Wala kang itulak kabigin.
Mm.